Good morning, nandito ako sa loob ng 506. Yan, biyaheng Lucena po ito, biyaheng Lucena, Hino Arcade po ito. Yan, ito yung mga unang ginamit nung unang bukas galing pandemic. Yan, yung unang biyahe namin. Yan, i-shoutout ko muna ito si Aris Dima Pilis, Roy Christian Yap, Christian Yap. Yan, Menard Benape, Pirate Bar, Sir JP Vargas Manggale, Giselle Galasena, Rafael Di Mayuga, Ramnip DC, Alma Areñas, at saka si Sir Alex Areñas, Gerald Manlangit, David Biens, yan, mga taga BBL yan, BBL Transit yan. Shoutout sa mga biyaheng Balibago dyan, mga taga BBL yan, BBL Trans. Jason Pagaduan, Aris Jomarang ng Lemery, at saka kay Jober Rosales, Ronel Mahinay, Cecil Sir Saldi Capareño ng San Fernando, Masbate. Shoutout din sa mga taga Milaor dyan kay Sir Francisco Tan at saka sa kanyang misis. At shoutout din sa kay Tatay Tony, kay Nanay Nori, Sir Dexter Masangkay, Ramnip DC, Norky Gops, Darwin Yunina, Sariel Palma, Paolo Martin, JP Vargas Manggale, Edmundo Rosario at kay Sir Glenn Buboy. Yan, shoutout po at magandang umaga. Yan, kanina po ay second trip kami sa Tayabas, naka 12,000 naman, 12,400. Yan, so kahapon po nadaanan natin yan 223 na nasa Turbina, bago rehab na po yan, bago rehab. Tapos na po yan. Malapit na po yung bumiyahe papuntang Daet, vice versa, LRT, Cubao, PITX. Yan, 223 yung aming unang regular na bus ni driver Manila, yung driver ko sa 224 dati. Yun yung una namin ginamit, July 5, 2021. Yan. Noong kami nag-umpisa, mahigpit pa noon, pandemic pa talaga noon. Bago ka makasakay noon ay mag-alcohol, may face mask, may face shield. One by one ang upuan, hindi kayo pwedeng magtabi, may barrier po yan, may barrier yung mga upuan.
So napakadumi niyan yung 223 nung kinuha namin sa turbina. Nilinis ko pa yan. Nilinis namin 5 hours bago kami natapos. Tapos ay pumunta kami ng Del Monte Motors, ay pinalagyan namin ng barrier, yung plastic barrier para sa division ng pasahero para hindi sila magdikit. Yan yung mga unang binyahe nung nag-umpisa na galing sa pandemic. Yan ay 10 unit na may QR code. Hindi ka pwedeng bumiyahe nung una sa Manila hanggat walang QR code. So ang unang ginamit ay mga taga-Daet, mga taga-Daet na bus. Yang 211, 223, 220, 208, 2506. Ay mga angkay, 1505, 1506, 1507, 1509, at saka 1510. Yan, 10 yan, 10 unit yan na may QR code. Talagang sakripisyo nung una namin biyahe, talagang round trip na round trip lang kami, 700. Pag minsan, 1.5, pero nung lumakas, 2 linggo bago lumakas, yan, nakaka na 10,000 na kami, 15,000 balikan. Hanggang sa mag-isang buwan yan, lalo lumakas. Yan, July 5. Yan, natulo pa yan, 223, natulo yan sa gitna. Tumutulo yan pag naulan. Tanda ko nung kabagyuhan, bumiyahe kami ng kabagyuhan noon. Talagang tulong-tulo. So, ang ginawa ko, nilagyan ko ng plastic doon sa <laughs> pinagtutuluan ng air duct. Kaya nilagyan ko ng plastic doon sa tapat. Yan, may panangga na yung pasahero, hindi na sila nababasa. Kaya sa mga hindi nabanggit yan, shoutout po sa lahat at magandang umaga po sa inyo lahat. Ingat po tayo sa lahat. Ingat po tayo sa work. Yan. Panoorin niyo po yung video no. Ba, aba, ba, magandang hapon mga katiket. Ito yung unang naming ginamit na bus nung before pandemic. Yung unang biyahe namin, itong 223. Bagong rehab na, oh. Gandang-ganda, oh. Bagong rehab na. Biyaheng Daet po ito, biyaheng Daet. Yan, napakabilis nitong ma-rehab. Itong 223 ito. Halos sa 2 buwan lang. Yan, pasukin natin ang loob ng 223. Wow, ganda ng conductor set. Ayan. Pati upo ng driver ay bago.
Yan, pati stereo ay bago yan. Saka TV, oh. Yan, puro bago. Ang upuan, ito ay 45 seater lang, oh. Boss! 45 seater lang ito. Oh, 45 seaters nga lang po ito, 45. Nung biniyahe namin ito, talagang nilinis namin ito dito sa turbina din, dito rin sa loob ng turbina terminal. Ayan, puro bago air duct, saka luggage, saka mga speaker, oh, puro bago yan, kisame, ilaw, flooring, kulay blue, syempre. Ang upuan o bangko ay kulay itim at orange na may transparent na plastic. Ayan, oh. Quality. Ganda, oh. Okay na ang 223. Pwede na ito ibiyahe, oh. Quality. Ayan. Pati ilaw, palit lahat, oh. Luggage, ang pangilalim niya ng estribo, palit din yan. Pati gulong bago. Ayan. Yan, bago na ang 223. Oh. Ganda. Tingnan natin yung mukha, yung harap. Kinis ng bintana. Ayan. Oh, nangingintab. Sa ganda itong 223. Oh, pati side mirror. Bagong pintura, bagong palit din. Oh. Iba talagang gumawa ang Del Monte Motor Works. Siyempre, nag-iisa lang yan dito sa Philippines na magaling maggawa ng bus. Pwede nang pang-international. Good morning, good morning, good morning! Good morning sa mga taga Tayabas City! Yan, nakapila po kami dito sa Tayabas. Second trip po kami, 3:45 ang alis. Yung first trip ay nakalis na alas 3. Second trip ay Cubao, 3:15. Second trip ng LRT ay 3:45. 4:30 yung last trip.
Ayan. Yung last trip, 4:30 yan. Kami ay may sakay ng 12. 12 diretso, 324 po ang pamasahe dito. 259 yung discount. Senior, estudyante, PWD. Yan, dito lang po yan sa harap ng Tayabas Public Market. Yan, bukas na po yung Tayabas Public Market. At sa harap din ng Primark Town Center. Primark. LRT, LRT! Yan, Primark. Primark Town Center, Tayabas City. Ayan, malapit na po kaming umalis. 5 minutes na lang, 3:40 na. 3:45 ang aming alis. Ayan. LRT via SCTEX. Ayan, 722 pa rin ang aking dala. Ito yung aking regular na bus. Good morning sa lahat ng aking subscriber. Yan, gising, gising, gising. Yung mga pasakay ng Pa-Buendia. Yan, mag-abang lang po kayo dyan sa Arias, Kalumpang, Sariaya, Candelaria, Tiaong, San Pablo Central Terminal, Alaminos at Santo Tomas, Palengke. Yan.